Kamusta po mga ka five nine uli and have a blessed day po uli sa ating lahat. Mabuhay po tayong lahat at saludo po doon sa lahat po ng ating mga kapwa security personnel. Mabuhay po tayo at ingat po lagi sa trabaho natin. At lagi nating tandaan po ang maximum to- tolerance at pagiging maging magalang po sa lahat po ng bagay, sa lahat ng oras sa ating mga kliyente. Tandaan natin, ang client po natin na pumapasok sa atin, ito po yung dahilan kung bakit tayo na-hire at bakit napatuloy na, na namamayagpag ang mga, mga negosyo nang dahil sa mga client. Kaya pakaingatan at pakamahalin po natin ang mga client natin despite po kung ano man po yung kanilang mga attitude. That is a fact. Normal po yan sa mga kliyente po. Okay, so ang bibigyan po natin ng kasagutan yung tanong ng isa nating followers kasi mas makaka-relate po ang marami dito. Ang kanya pong tanong is, aspiring security officer siya. Nagdiretso ni siya sa pagiging security officer, hindi siya dumaan sa pagiging security guard kasi tapos siya ng Bachelor of Science major in Criminology. So, criminology graduate po siya. So, ibig sabihin po, pwede na po yun. Kasi kung graduate ka po ng four years, pwede ka na po talagang tumalon sa pagiging officer. Marami naman pong ganyan eh. Kahit naman po hindi tapos at talagang may mga kredibilidad sila, talagang nabibigyan ng opportunity na maging S O license po sila. Pero pwede po yun, hindi wala pong ano dun eh, kung talagang credible po tayo, maganda po yun, sir. Kaya lang po ang magiging consequences po dyan, eh mahihirapan po tayong ma-handle ng maigi yung ating hahawakang area. Kasi bakit po? Hindi po natin nahan-, hindi natin naranasan yung pagiging isang plain guard. Iyan na po yung pinaka magiging malaking ano po doon, challenge po sa atin. Kasi kapag ka po nanggaling ka sa plain guard, naging security guard ka po, umangat ka ng paunti-unti hanggang sa narating mo ang pagiging officer po, medyo malilesen na yung, yung iyong pag-aaral. Kumbaga, mararamdaman mo na alam mo na lahat. Kasi kumbaga, naranasan mo yung pagiging plain guard eh. So kasi po, pag naging officer ka, halos ang magiging may encounter mo dyan is problema ng mga security guard. Kaya nga tayo naging officer para i-handle yung mga ah, problema or mga consequences na nahahandle po ng mga security guard natin. Kasi kung hindi po natin naranasan ang nararanasan nila, mahihirapan po nating ma-adapt. Baka mangyayari po niyan in return, eh, mawawalan tayo ng hanap buhay. Kasi po tandaan natin kung bakit tayo hinire ng mga officer dahil sa mga subordinate natin. So kailangan ramdam natin, naranasan natin, naranasan nila. Ngayon, kung hindi po, sir, hindi kayo nakarating sa pagiging security guard, so dapat po bumaba tayo, aralin natin, alamin natin ano ba yung trabaho, ano ba yung nature ng pagiging isang security guard. Kasi kung ang officer agad po tayo, andun yung entitlement eh. Officer ako eh. So ang mangyayari pa nagkamali po yung mga guard natin, ang mangyayari po dyan, eh, Hindi natin ma-handle ng tama kasi hindi natin na-experience eh. Napakahirap po kasi na maramdaman natin sila despite hindi natin na, kumbaga po hindi natin nasuot ang sapatos na suot nila. Unlike po sa mga nasuot na yung sapatos nila, alam natin paano natin i-handle. Like po sa case ko, dumaan po talaga ako sa ganyan. So, nararamdaman ko sila, alam ko yung mga pinagdadaanan nila. Though hindi natin tinotolerate, kumbaga iba kasi naiintindihan natin compared na ikinokorek natin compared doon sa hindi mo naranasan, nagkakaroon po kasi ng misinterpretation when it comes to correction of those mistakes. Kasi kung naranasan mo yon, alam natin, halimbawa po na lang, napaidlip yan. Siyempre, napping, hindi naman talaga tama yon. Pero siyempre sa nature ng tao, napapagod, talaga nakakalimot. Naranasan natin yon, kumbaga less na yung pagja-judge natin eh. Kumbaga ang makikita natin sa pag-correct natin kasi naranasan natin yung may malasakit tayo. Kasi kung wala, mga tuloy ba marami kasi galing sa mga kasundaluhan, naging security officer, mga ganon. So ang ginagawa nila, iba yung treatment nila pagdating sa ganon. So nagkakaroon tuloy ng malaking problema. It's either matanggal yung guard na supposed to be kahit napakahusay. So nawawalan tuloy ng ano eh, ng, ng pagbabalanse. Kasi ang nakita agad yung mistake. Hindi natin nalaman muna ano ba yung naging dahilan bakit nangyari yun. Kasi kung naramdaman natin maring nagkaroon ng problema sa pamilya to, maring may sakit yung anak, hindi nakatulog sa tamang oras kaya napuyat, kaya nagkaganyan. So gano'n kasi pag naranasan po natin yun, ang tatanungin natin ano yung dahilan. At bibigyan muna natin sila ng mga kaukulang karampatang pagpapaliwanag. Or else bago kasi mangyari yun, lalo't pagbago, yung mga guard na bago sa atin, bibigyan natin sila ng pag-aaral. Sa guard mounting, tinuturo. Kaya nga po ako, lagi ako nagtuturo, especially in self-help. Talagang kailangan ituro eh. Kasi hindi po pwedeng puro trabaho. Kasi kung puro trabaho lang ibibigay natin dyan, ang mangyayari po niyan, hindi papasok lahat eh. Kasi bilang sila, hindi sila buo, may kulang. There's something missing sa mga part nila para mag-grow. Diba? Kumbaga sa isang halaman, gusto mong pabungahin ng tama yan. Eh kulang ka sa binibigay ng mga nutrients dyan. Like mga fertilizer, hindi siya maglalaki siya pero walang bunga. So ganun din po ang tao. Ano yung kulang nila? Ano yung mga nutrients na dapat nila? Kailangan buuin natin yung sarili nila kung sino sila. And that's the time pag finid natin lahat about sa work, na naiintindihan nila na ito yung kailangan kasi kailangan ko to, sigurado po yan, napakadali nang ituro sa kanila. So yun po ang kailangan natin as an officer. Kasi kung hindi tayo nagdaan sa ganun, abutin natin. Mahirap kasi pag officer tayo, officer na ako, andito ako. So kailangan pag officer, baba tayo, tayo ang aabot sa kanila. Kasi kung hihintay natin na aabutin tayo nila despite sa kaalaman natin na mahihirapan, magkakaroon tayo ng malaking boundaries. So kailangan po ang mga officer, bababa tayo sa kanila, aabutin natin sila para at least makita natin ano yung problema.
Yun po yung kagandahan kapag nagdaan po tayo sa pagiging plain guard. Pero kung talagang naandun na po talaga tayo, is credit naman, pwede na po yun. Pero yun nga lang po ang magiging problema. Kailangan po talagang aralin natin ano yung konsepto ng pagiging isang security guard. Kasi nga po, ang trabaho natin, i-handle sila. So, paano natin i-handle sila yung kanilang trabaho na nagkakaproblema or maiko-correct or masusustain natin despite hindi tayo nakaranas? Pwede po yun. Kaya yun ang kagandahan po, nag-step by step. Kinakailangan po sa pagiging officer, kailangan dumaan tayo sa ganun eh. Or kung hindi man, mag-training tayo. Aralin natin. Magbili tayo ng mga books, kausapin natin yung mga guard natin, ano yung problema ninyo. Minsan ano yung nararanasan. Hindi po kabalawalaan sa isang officer na ikaw tanungin mo yung kakayan, yung ano yung nangyayari sa kanila. Kasi doon tayo kukuha ng magiging sagot sa natatanong natin ano yung pwede kong gawin sa kanila. Kasi kung kami naranasan namin, mabilis na yun. Naranasan namin yan eh. Alam ko yung magiging sagot dyan. Alam ko yung gamot dyan. Diba? Kasi naranasan eh. Kaya nga yung sinasabi ko pag ako sa kanila, lahat based sa experience ko. Kaya pag ako ang nag-ano sa kanila, alam ko, ito yung tama. And then ipapaliwanag natin ng maayos. Kasi kung lahat hindi dumaan sa ganon, ang gulo magiging problema niyan. Kasi yung mga tao, lalo yung mga bagong guard, syempre bago yan. Tapos hindi tayo dumaan sa pagiging plain guard. Ang iisipin natin, yung kakayanan natin, iswak natin sa kanila, hindi eh. Kasi nga po sabi nga, yung kaalaman natin, iba sa kaalaman nila. Hindi pwede yung utak natin, ilalagay natin sa utak nila. Hindi ho mangyayari yun. So, ibig sabihin po lang dapat, ipapaliwanag natin nang naaayon sa kanilang kakayanan. Kasi kung gagamitan natin ng mga talagang sobrang standard na, ay mahihirapan po. Maiisip na ano ba yung sinasabi nun. So, kailangan talagang hinihimay-himay. Dapat nga sinusulat pa. Kaya ako may whiteboard po kami, pinapaliwanag ko, ito yung ibig sabihin niya. Iba po kasi nakikita nila at nababasa kasi naririnig lang. Kailangan makikita na, ay ganun nga pala. And then, hihinga natin sila ng opinion. Diba? Pag kasi na- na-train natin sila sa ganon, hindi sila maiisip na lagi natin pinapagalitan, pinapabayaan natin. Eh, kasi dapat malaman nila ano yung dahilan eh. Marami po kasing ganyan na talagang simple lang, pero sa kanila, most complicated na. So, kailangan i-drive natin sa maayos para maintindihan nila at ma-catch up nila kung anong ibig natin mangyari para sa ikabubuti lang din nila. Kasi ang ating purpose po dito, hindi lang naman puro na kailangan maging maayos. Kailangan po yung tao natin na ayusin natin yan. Kasi the mere fact na maayos sila, will train sila, will inform sila, natututo sila, sigurado po ang outcome niyan pag binigyan natin ng mga task niyan, sobrang dali. So talagang mahirap sa simula, maaano ka talaga, yung kailangan talaga ang officer, mahaba ang P C po niyan. Tandaan natin, hindi lang sa tao ang i-handle natin. Yung area, di ba? May management pa po tayo, may agency pa tayo, may personal pa tayong buhay na dadalhin din. So sobrang bigat na. Pero magdaling i-handle yan kung meron tayong sistema at alam mo kung ano yung trabaho na ginagawa natin. Kaya po kung nagdiretso po tayo sa pagiging officer, Okay po yan, pero baba po tayo. Aralin natin ano yung nagiging konsepto ng trabaho nitong nasa ibaba natin kasi sila po yung i-handle natin. Kaya minsan dapat tinatouch din yung mga problema nila sa personal, which is kung talaga naman kailangan sabihin, eh kailangan po na hindi naman para lang i- ikwento sila or yung term na imarites sila, hindi po yun eh. Kasi malaki pong apekto yung kanilang personal na buhay at ang pamilya nila sa trabaho kung ano yung meron sila ngayon. Madadala at madadala talaga. So kailangan i-handle natin. Kung talagang ayaw, medyo maggagawa tayo ng mga scenario which is alam natin na akma sa kanila yan. Di ba? Na hindi nahihiya lang magsabi na alam natin marunong, kaya lang napapabayaan. Alam natin dapat marunong tayo mag-psychology sa kanila eh. Di ba? Nakikita natin yung alam kong may pinagdadaanan to kasi maganda naman yung performance nito eh. So dadaanin natin yan sa mga uh, pagsasalita na hindi talaga sila akmang dinediretso. Pero kung kailangan silang sabihan ng direct to the point doon sa guard mounting na tayo lang ng mga, mga security, iunahan natin o sasabihin namin ang pangalan hindi para kayo ipahiya, kundi para malaman nila yung mali ninyo, not to the point na biniblame kayo, para matuto kami doon sa mali ninyo na ibabaguhin natin. At alam din ng mga kasama natin na hindi natin tinotolerate yung maling nagawa kasi alam natin makaka-apekto to sa malaking samahan natin dito. So gano'n, maiintindihan niya. Kaya yung tao babalik at babalik yan kahit sabi mo lagi na pagsasabi. Kasi mararamdaman nila yung pagpapahalaga natin sa kanila. Yun po yung kagandahan kapag talagang nagsimula ka dun sa baba. Pero kung nasa taas, pero madali din naman po yun. Kailangan po flexible tayo. Huwag tayong mahiyang minsan maramdaman mo na na hindi, hindi ka na nila naiintindihan or ayaw nila. So okay lang po yun. Normal yun eh. Maraming ganyan na akala mo may mga security guard na pag guard mounting parang wala lang. Ganyan. Pero nararamdaman mo yun na naiintindihan, nakikinig siya. Makikita yun eh. Mara- matatouch mo yung kanilang ego minsan eh. Kasi minsan may mga ganun eh. Pero along the way, maintindihan nila unti-unti. Habaan natin ang pasensya kapag nag-handle as an officer. Iyon pa po kasi pag bagong officer ka, medyo talagang ano eh, siyempre napapansin ko din sa iba yan, pag talagang umangat ng konti, medyo parang sabi nga nila, nalulunod sa isang basong tubig, parang ganun yung mga term, di ba? So wag po, kailangan po i-handle natin, ito yung binigay sa atin, hindi yan para iangas natin. Ito yung responsibility mabigat. Tandaan natin, the mere fact na umaangat tayo sa posisyon sa trabaho, it is a lot of responsibility bounded for that title. Hindi ho biro. Kaya mahirap eh. Pero alam nila, alam din natin na kaya natin. And then, halagaan natin ng maayos. Huwag nating hahayaang uh, maano tayo, ma-overcome tayo, ma-overpower tayo ng entitlement natin kasi officer ako eh. Eto ako, hindi niyo ako pwedeng ganito. Dapat pag sinabi ko, sundin mo, hindi po. Ipapaliwanag natin.
Eh, kasi ako alam nila, pag sabi ko, ito yung gagawin natin, may rason yan, i-record nyo yan, may purpose yan. So malalaman nila in return, oo nga pala, di ba, yan. So iulitin natin yun, kita nyo, hinanapan tayo ng record. Simpleng record yan, pero pag hiningi ng management yan, hindi natin naibigay, negligence natin yan. Di ganun po, i-ano natin, akala kasi nila iba dyan simple. Kaya nga, tayo, nakaangat na tayo sa ganun. So alam na natin, kailangan mai-, mai-justify natin sa kanila. Yan po yung dapat. Kaya tapos, basa tayo ng mga books, paano makakatulong, ano yung ikatuturo. Kasi kung puro trabaho lang, puro eleven G O, ito yung ganito. Minsan nakakaano na eh. Di ba iba pa rin yung, kasi dapat matouch natin yung personal na buhay nila na parang mag-grow sila eh. Kasi like kung sinasabi, di ba, kapag oras na ang isang tao may go sa buhay nila, hindi ho mahirap turuan yan. Ayun ang nagiging standard kung maturuan to yung mga self-help, kung paano i-groom sila sa tama, lalo yung pamilya, yung gusto nilang maging sa buhay nila. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, huwag kayong manatili habang buhay na empleyado. Pagbigay kayo ng how many years from now. Kung ten years, five years, or kung, kung habang buhay gusto mo doon, walang problema, yung five years na lang na, na mabuti yung empleyado mo na yan, di ba napakasarap i-handle? Wala kang sakit ng ulo. Hindi natin dinidiscourage na huwag maging empleyado. Kahit naman tayo mga officer na or sino yung nasa matataas na posisyon, di ba? Nagre-resign nga sila eh. Kasi nga, hindi nila makuha yung greenest pasture na nakikita nila sa buhay nila. Ang dami po niyan. So, ibig sabihin, ginugroom natin sila not to the point to discourage na pagiging isang empleyado or security personnel. Kung baga, sabi ko nga, pagbutihin ninyo sa pagiging trabaho nyo ngayon. Ito yung magiging capital puhunan ninyo para kayo mag-grow pag alis ninyo. Ito'y short term lang ang trabaho natin. Yan yung mga ganon na hindi dinidiscourage. Kasi sabi nga ng iba, nalala na sa trabaho. Marami akong ganyan na encounter ko din sa sarili ko na sinasabi nila, hindi na kasi parte ng trabaho yan, sinasabi sa guard mounting. Kahit saan ko i-ano yan, talagang paninindigan ano hindi parte ng trabaho ang pag-groom sa isang empleyado about sa personal matter nila, sa ikabubuti nila. Kasi pag naging maayos yan sa sarili nila, lalo sa pamilya nila, sigurado napakadaling yan. Ang dali-daling turuan yan. Ang dami ko nang na-encounter na ganyan, na talagang mapagmahal sa pamilya, ang sarap katrabaho. Lahat talagang meron silang initiative, may kusa. Hindi mo natutunan, pero yung talagang wala lang, nag-struggle, parang pumasok dili. Ito yung hirap i-handle. Naka, pumasok, hindi pag nakaipon lang, naka, nakasweldo na, oh, bukas hindi na papasok, ganito, ang dami ng emergency. Makikita mo yan. Kung babak, check background natin yan, sigurado yan. At saka yung lifestyle nila, nahilig sa mga barkada, yan. Dapat po tinatouch din natin yan. Meron tayong pagpapaliwanag. Ito yung dapat nagkakaroon sa isang mga agency na kinakailangan yung pagtulong sa personal, uh, matter ng mga tao, dapat nag-groom po yan. Kasi once na iyan ay struggle sa buhay, kahit anong i-feed mo yung seminar dyan, nonsense po yan, hindi mag-grow yan. Pero pag naramdaman nila sa sarili nila na aangat ako dahil sa mga seminar to, sa mga turo na to, I have to take it. Kahit mag-extend pa ako ng how many hours sa sarili ko. Kasi dito ako mag-grow. Diba? Kaya financial, tinuturo din dapat, hindi lang puro, eto dapat, ganito dapat kayo, magaling kayo sa ganito. Kahit anong husay yan, pag walang capital, walang pera yan, mag-iisip yan, ano yung pamasahe ko bukas? Nasa seminar, iniisip yan, kakainin bukas ng pamilya. See? Pero kung tuturuan natin about financial, paano makaipon yan, sigurado yan. Magtatagal sa atin yan, kukuha pa ng mga tao yan para i-endorse sa atin. Kasi nakita nila maganda tong agency na to. Okay tong officer na to, nahahandle kami, kaya dito kami. Tatagal ang tao. Kaya kinakailangan sa mga officer, ang tao niyo, ilang taon sa inyo yan. Baka isang buwan, dalawang buwan lang, wala na. So, may, tayo na may problema. Pero yung tao natin, taon na nagtatagal, gustong bumalik sa'yo, effective security officer ka. So, yun po ang kinakailangan. Eh, so sana sir, nasagot ko po yung tanong ninyo sa tanong niyo na dumiretso kayo. Okay po yan. Kasi ano naman po kayo eh, uh, talagang pwede na po kayo doon. Kasi nga po sa sinabi niyo yung background ninyo, yun lang po, uh, baba kayo, aralin po ninyo yung about sa security matter, yung mga S O P nila, yung standard operating procedure, yung mga report, ano yung dapat gawin. Yun po kasi doon po tayo kukuha para matulungan natin sila nang mag-grow yung detachment na hahawakan po natin. So marami pong salamat. I hope po nakatulong po yung vlog ko na to doon sa mga aspire, aspiring security officer. Huwag po tayong matakot mag-handle ng pang mga tao natin. Kailangan lang po i-manage natin ng maayos. And have a blessed day po sa ating lahat.